So, hello guys, good morning. So ngayon, magbabaklas tayo ng air filter ng ating motor. So ngayon, babaklasin natin ang side cover dyan. At tatangtangin muna natin tong side cover niya ng dahan-dahan. Ganyan. Tatanggalin lang natin. Tapos isusunod natin yung screw nito sa may air filter cover niya. Tanggalin muna natin itong unang screw dito sa may ibaba. Tatanggalin na natin ng dahan-dahan. Sa itaas din, tatanggalin din natin ng dahan-dahan. Diyan. Sa pagkatanggal lang, so counterclockwise yung pagtanggal niya. Diyan. Tanggalin na natin. Tanggalin na natin ng dahan-dahan. Dito naman sa may ibaba. So, ayan, natanggal na natin lahat ng screw. So, kukuha tayo ng trapo para panglinis dito sa kakapal na alikabok. So, dyan, linisin na natin yung chassis niya at saka yung air filter cover niya. Lilinisin lang natin. So, ngayon, babaklasin natin ang side ng kaniyang air filter cover. So, lilinisin natin. Tatrapuhin lang natin ng trapo hanggang sa ito ay makintab at mawala yung mga alikabok sa kaniyang looban. So, ito yung air filter na ating tatanggalin at lilinisin. So, ang air filter ito ay siya yung nagsasala ng hangin patungo sa ating carburetor at patungo sa kaniyang combustion chamber. So, ngayon tatanggalin natin ang screw dito sa may air filter niya. Tatanggalin natin ng dahan-dahan. So, lagay natin sa lupa yung screw. Babaklasin natin yung air filter ng ating motor. At ito yung breather hose niya. At ayan, tarapuhin na natin. Diyan kasi marami alikabok sa loob. So, ganyan, linisin na. Oh, may alikabok dyan. So, yan. Tatanggalin natin yung breather hose. So, ito yung filter ang ating lilinisin. So, ang air filter na ito, kasi maraming alikabok. Matagal na itong hindi nalilinisan. So, ngayon, linisin na natin ng <clears throat> padahan-dahan. Puyupin lang natin. Diyan. Tanggalin yung makapal alikabok. <clears throat> Diyan. Kasi bago pa naman yung air filter ng ating motor. So, linisin lang natin para sa kaniyang PMS or Preventive Maintenance Services. <clears throat> So, yan. Pipuyupin natin dyan. Tatanggalin na itong makapal alikabok. So, may alikabok dyan. Ang kapal yung alikabok dyan. So, linisin lang natin hanggang sa mawala yung alikabok. So, puyupin lang natin dyan. O, linisin natin sa may gilid-gilid niya kasi makakapal ang alikabok. Kasi sa pag susuyop niya yung hangin, so, nasasabay yung mga alikabok sa loob. So, yung strainer niya, okay lang naman. O, kana, dandahan na natin. Oh, dyan. Oh, kasi yung strainer niya sa loob, siya yung nagsasala ng maliit na alikabok para hindi pumasok sa ating combustion chamber. So, ganyan. Oh. Ito, malinis na to dito, dito, dyan. So, kanyang fold. Dandahan na natin yung linisin. Din sa may kanyang carburetor kasi para hindi sumabay yung alikabok sa loob. Linisin natin dyan. Lilinisin lang natin ng dahan-dahan para hindi malagyan ng abog sa loob. So, dyan. Ito yung breather hose. Breather hose yung itinuro natin. So, yan. Sa yung nag susupply din ng hangin patungo sa combustion chamber. So, ganyan. Dyan. Linisin natin dyan. So, linisin ulit natin dyan. Siguraduhin natin ha, wala na mga alikabok, alikabok sa loob. So, linisin na natin ng dahan-dahan dyan. Dyan. Puyupuyupin na natin. Kasi sayang to kung palitan. Bago pa naman itong pinalit natin. Mga 3 buwan siguro to nakalipas. Pero okay lang na yan. Kasi bago pa naman yan. So, magpapalit tayo dyan ng air filter ay mga 6 months. Dahil nagdepende yan sa ating takbo ng ating motor. So, sa amin, sa Batad-Batad to, sitio lang naman yon. So, Malapit-malapit ra, so di masyadong kung ano yung takbo natin, malayo. So tapuin na natin yung side cover dyan. So ngayon, ito yung fuel filter na. So, check natin. I-check natin dyan, dyan. I-check natin. Ngayon, isasalpak natin ulit yung air filter natin nilinis. So, yung position natin tinanggal, so yun ang position rin natin gagawin pabalik. So, itawag natin yung breather hose. Tapos, ipapaslat natin dyan sa may butas ng ating hose patungo sa carburetor. So, napasok na natin. Napasok na. So, lagyan ulit natin ng screw para hindi matanggal o malaglag. Kasi mahirap na kung malaglag. Problema na. So, yan. Binalik natin yung screw. So, pabalik ng screw. So, dapat naka-rotation. So, clockwise. So, yan. Check natin. Oh, ibalik natin tong side cover or filter cover. So, dyan. Balik natin yung screw. So, sa paglalagay ng screw, so dapat crossing yan para pantay-pantay yung higpit. So, yan. Yan. Dyan. So, dapat clockwise yung paghigpit dyan. So, dun naman sa kabila. So, yan. Taod na natin. Yan. Padandahan lang tayo dyan. Kasi hindi yung pambilisan yung trabaho natin. So, dapat porsigido tayo sa pag-ayos o pagkukupunin ng ating sasakyan o motor. Yan, ibalik natin ulit yung screw sa may ibaba para masalpak na natin yung side cover ng ating motor. Diyan, linisin natin kasi maraming alikabok. Kasi mahirap na kapag may alikabok na ulit. Ang hirap tanggalin. Diyan, isinalpak natin yung side cover. Diyan. Okay. Pak, pak. Yan. So, ngayon, okay na to. So, i-check natin yung andar niya.
Start na natin. Okay guys, okay. Solve na yung problema natin.
So linisin muna natin ng kunti-kunti. Diyan, so i-accelerate natin ng kunti. Sound check. Sound check. Ayos na yung andar niya. Kasi bagong linis yung air filter niya. And i-revolution natin. Revolution. Okay. Sold out guys. So maraming salamat at thank you. Bye-bye.